Tax imposition on vape products should also be increased. So in response to the growing trend of vaping, the Philippine government implemented Tobacco Regulation Act. But we want to need, we want to see more teeth on this, especially in imposition of higher taxes. So of course, eventually, discussions should continue on potential bans and higher taxation to curb use among minors. So in conclusion, the statistics reflect a concerning trend in vape use, especially the youth in the Philippines. And as vaping becomes more common, it is crucial to continue monitoring the health implications and consider implementing stricter regulations to safeguard public health. Your Honor, I speak on behalf of the eighty health professionals, and I'm sure we have all the same stand on the control and the use of vape and e-cigarette. Salamat po for the opportunity.
Thank you. Thank you, uh, Doctor Uh, Mateo. Uh, we'll call on Doctor Dans of the Academician of the National Academy of Science and Technology.
Thank you, Mister Chair. Uh, magandang <clears throat> magandang hapon po uh, sa lahat ng attend uh, ngayong umaga. Um, Mister Chair, online po ako with the heads of more than two hundred thousand healthcare workers uh, who are members of organizations they lead. And sisimulan ko po na sabihin na natutuwa kami na inilabas nyo ang inyong pagtutol sa mga provision ng House Bill eleven three sixty ukol sa pagbaba ng tobacco tax. No? Na, naiintindihan po namin uh, na gusto ninyong mag-focus doon sa vape and heated uh, tobacco uh, products. Doon wala po kaming tutol sa mga provision na yon kasi tingin namin talagang dapat itaas. No? Uh, bakit tumataas mainly sa mga kabataan ng vape and heated tobacco products? Eh, successful promotion po yun. Uh, kaya lang po, uh, Mister Chair, nangangamba ang mga healthcare worker dahil sa tingin namin, sinagasaan kami ng House Bill eleven three sixty. Yung mga hearing po ng House Bill, eh dumating ilang oras na lang bago mag-meeting. Marami kinancel din, ilang oras lang at nandun na kami, biglang canceled, no? Tapos yung final vote ho was made past midnight. Ilang tao na lang po ang nandun. So nangangamba po kami na Bagamat tutol kayo sa rollback, eh ito'y pwedeng mangyari during the bicameral committee hearing. Kasi po, eh opaque na opaque po yung hearing eh. At tingin namin, pagkakataon itong eleven three sixty at nakatago dyan yung rollback ng tobacco tax. So with your indulgence, Mister Chair, gusto kong magpakita lang ng tatlong slides ukol sa objection ng healthcare worker professional organizations against House Bill eleven three sixty. Sana ibasura na ito kasi nakatago rito ang uh, tangka ng tobacco industry na ibaba ang tobacco tax. O, uh, kung okay lang po sa inyo, it's just three slides po.
Ah, sige po. Go ahead, Doctor Dans.
Opo. Bihira po kasi mag, magsama-sama ang healthcare workers. Lagi kaming nag-aaway tungkol sa maraming bagay. Uh, tungkol sa best way to take care of various diseases. Friendly arguments po. Bihira ho yung magkakapit-bisig kami in just forty-eight hours. Kasi nung nabalitaan po ng heads of healthcare organizations, uh, professional organizations na pag-uusapan ng eleven three sixty, within twenty-four hours po, anim na po na ang pumirma na heads. At ngayon po, this morning, walumpu na po ang gustong pumirma sa aming petition. Uh, so ito po yung first slide lang. Pinapakita pa ang tingnan natin yung current smokers, no? Since the nineteen eighties, nasa thirty percent po ang ating current smokers, no? Pero nung naipasa po ang sin tax nung twenty twelve, next please. So twenty twelve, tingnan natin kung ano nangyari. Bumaba po, tingnan natin. Next slide. Ang next slide, yan. Bumaba to twenty-five percent at nung twenty twenty-one, eighteen point five percent na lang ang smokers. Pero nung twenty eighteen, nung nag-amend po tayo ng tobacco tax, na-predict na po namin na kulang yung ano eh, yung tax, at by twenty twenty-three, tataas po ang dami ng maninigarilyo. No, ipinaglalaban po namin nung twenty eighteen, ten percent yung uh, yearly indexation, tataas ng ten percent. Kung hindi, by twenty twenty-three, dadami ang smokers. Nasa proceedings po yan ng aming Senate presentations. Kasi hindi nahuhula-hula ang effect ng presyo sa dami ng naninigarilyo. Agham na po yan eh. Kaya na po nating calculate yung market forces na magiging sanhi ng pagdami ng paninigarilyo. So true enough, nung twenty twenty-three, ito po ang nangyari. Next slide, please.
Next, please. Yan, dumami na. Naging twenty-three percent ulit ang dami ng man- naninigarilyo. Uh, next, please. And next, please. Pagbibilangin ho natin, hindi yung porsyento, bilangin natin yung dami ng naninigarilyo. Nandun na naman tayo sa dami ng naninigarilyo noong two thousand eight, no? seventeen million Filipino smokers. Next, please. So, para sa amin hong mga, uh, para lang ho ng konti, atras tayo. Para mapaliwanag ko ng isa-isa. Okay. Para ho sa aming mga healthcare workers, itong tobacco tax at saka vape tax, may revenue tayo dyan. Pero para sa amin, ito'y mga bill tungkol sa kalusugan ng Pilipino, no? Uh, pag-uusapan mamaya ng mga kasama namin na pag sinunod yung eleven three sixty, mawawala ang kita up to seventeen billion every year uh, para sa gobyerno. forty percent po niyan, uh, six point eight billion, ay dapat para sa PhilHealth, para pag-alaga ng mga may sakit. Pero hindi ho yan ang gusto kong pag-usapan. Pag-usapan natin yung kalusugan. Next. Sa kasalukuyan po, there are eighty-eight thousand deaths every year dahil sa tobacco sa Pilipinas. Alam nyo ba kung ilan yan kada araw? two hundred fifty deaths. Parang may bumagsak na commercial airline every day. Pag may bumagsak na eroplano, takbuhan tayo ron at lumalabas sa headline. Pero two hundred fifty deaths a year from tobacco, walang pumupuna niyan kasi statistic yan eh. Nangyayari yan all over the Philippines and every day. Kaya hindi tayo nagugulat. Pero napakarami po niyan. two hundred fifty deaths per day. No? Next, please. Uh, pag pinasa ho ang mga sin tax rollback provisions, sabi nila hindi daw yan rollbacks. Eh, binababa <laughs> nila yung indexation. Eh di, hindi yan rollback. Rollback pa rin yan compared to the status quo. Uh, ang estimate namin, there will be two hundred thousand new smokers a year. two million in the next ten years. So aakyat yan to nineteen million smokers. Kalahati sa kanila, yan ang ikamamatay nila. Kaya nagugulat po kami na meron tayong mga mambabatas na isinasanla ang buhay ng taong bayan para sa kita. No? Hindi man kita ng gobyerno eh, kasi nawawala ng gobyerno. Kita ng tobacco industry. Namamangha rin kami na may mga Pilipino sa tobacco industry na walang pake kung dumami ang mga maninigaриlyong Pilipino. Next, please.
Additional deaths doon sa eighty-eight thousand. Additional two thousand will die every year because of that rollback. Next, please. Indirect cost. Magkano ba ang nawawala sa atin dahil nagkasakit, nawalan ng trabaho, namatay ng hindi pa oras, no? five hundred billion a year ang halaga po nun. Yung direct cost sa tansya namin, at pwede ho naming isumite ang mga calculation namin, Mister Chair. Next, please. Ang direct cost sa pag-alaga sa mga nagkasakit, hospitalization, pag-inom ng gamot, two hundred fifty billion. So ang nawawala sa taong bayan dahil sa rollback, eh, eh, mga seven dahil sa tobacco.